Hello everyone! Good morning, good afternoon, and good evening around the world, especially to our O F W, saan mang panig tayo ng mundo kasi alam kong iba't iba ang ating time zone. Ayan. Bago ako mag-umpisa ng aking vlog today, I'd like to uh, give my best shout out to Sir Eric, Miss Mirna Boris from Qatar, Miss yung kapwa ko Waray from Macau na nanonood din daw siya. Who else? Sa mga Team O F W Talk Show family, maraming maraming salamat po sa love and support ninyo sa channel na ito. Uh, sa mga hindi po umaayon sa aking mga ginagawa dito sa aking channel, shout out din po sa inyo, pero nakikiusap ako to please, wag na lang kayo mag-iwan ng mga sarcastic comment dyan sa comment section kasi hindi ko naman kayo in-invite manood. Nakikinood na nga lang kayo, nag-iiwan pa kayo ng mga, mga sarcastic comment. Wag na, wag na, mag-skip na lang kayo ha. Yung mga ayaw sa akin, mag-skip na lang. Wag na manood. Nakikiusap ako. Thank you. So guys, meron po tayong pasabog ngayon dahil mukhang mawawala na ng career si Carlos Yulo dahil meron ng dalawang pumalit. Panoorin natin kung sino yung dalawang uh, magiging katunggali ni Carlos Yulo sa two thousand twenty-eight L A Olympics. Let's watch this.
Hello. Hello.
Ayan. Kabahan ka na, Carlos, dahil may dalawa nang papalit sa trono mo. Anyway, good vibes lang tayo, guys. Kaya pinalabas muna natin yan bago tayo magtuloy-tuloy. Para naman po ngumiti kayo kasi lalo na yung mga ayaw sa akin, nakasimangot dyan sa comment section. O ayan, sinadya kong i, ano yan, ipalabas muna. Anyway, speaking of Carlos Yulo, nasa Japan na siya ngayon, di ba? Nag-move back na siya pero hindi natin alam kung for good na ba or for uh, training na ba siya doon. Wala pa tayong malinaw na nabali-, nabalita na Mag-i-stay na ba siya doon for training or uh, temporary lang or ano lang, magsistay lang siya ng few days. But the update is he is in Japan. And uh, bago din ako mag-flash uh, ng iba pang slide na ating na-prepare, uh, gusto ko munang bigyan ng reaction itong speech niya noong October eight sa Jollibee.
As athletes, alam natin na may mga araw na panalo, may mga araw na talo. Pero parte ito ng buhay, atleta, and setbacks will only make you stronger. Proud at nagpapasalamat ako sa mga pagkakataong naisuot ko ang Philippine flag sa aking uniform. Proud din po ako sa mga fellow Pinoy athletes ko na patuloy na pinapakita kung gaano kalakas ang pusong Pilipino. And finally, hindi ko po mararating kung nasaan ako ngayon kung wala akong tamang support na nagbukas ng opportunities para sa akin. I'm very grateful for all my coaches, pati na rin sa support ng Gymnastics Association of the Philippines, led by President Cynthia Carrion po. Kada panalo sa world stage, alam ko na proud at masaya ang mga tao na sumusuporta po sa akin. The journey may be difficult, but with hard work and the right support, there is nothing that can stop you from achieving your dreams and showing the world na kayang-kaya natin mga Pilipino.
Mm-hmm. Doon tayo guys sa sinabi niyang wala siya ngayon sa kinatatayuan niya kung walang nagbukas ng opportunity nito sa kanya. At ang kanyang mga pinasalamatan at na-recognize ay ang kanyang mga coaches at ang uh, president ng gymnasts na alam naman natin na si Miss Carrion. Uh, marami ang mga nasa comment section dyan sa video na yan ay binati ko siya. Marami yung nagagalit. Kasi yung speech niya, hindi na naman niya nabanggit yung kanyang mga magulang. Lalo na yung sinabi niyang nagpapasalamat siya sa mga taong nagbukas ng opportunity para marating niya kung yung kina, kung nasan man siya ngayon. Eh di ba yung unang nagbukas ng opportunity nito sa kanya, basic, magulang niya. Kasi kahit nandyan si Miss Carrion, nandyan yung mga coaches niya, kung wala siyang magulang na nagluwal sa kanya, do you think these opportunities will happen to him or will be given to him? Hindi. Wala. Walang opportunity na ganito kung wala kang, walang magulang na nagluwal sa'yo.
Kaya nalulungkot tayo na sa lahat ng mga nag-uwi ng karangalan, uh, ito lang ang bukod tanging hindi marunong mag, uh, lumingon sa kanyang pinanggalingan. Kahit pa galit sa magulang, kahit may tampo ka sa magulang, pwede mo pa rin naman sila banggitin. Uh, uh, sa mga magulang ko na unang sumuporta sa akin, maraming maraming salamat po. Hindi man kami ngayon nagkakasundo-sundo, sana maunawaan ninyo na darating ang panahon ay aayusin din namin kung ano man ang gusot na meron kami ngayon ng aking pamilya. Y- yung mga ganitong klaseng basic na statement o pag-acknowledge, I think papalakpakan siya dyan. Lahat ay galit dyan sa comment section dito sa speech na to niya. October eight po ito nangyari. Marami ang angry, uh, angry emoji ang nag-comment uh, dyan dahil nga daw sa ungrateful uh, siya sa magulang. Which is, I agree with them. Kasi walang Carlos Yulo na two gold medal uh, winner kung walang Angelica Yulo, kung walang Mark Andrew Yulo, yung tatay niya. At kung wala yung mga great-great-grandparents niya, lalo na yung lolo niya na naghatid sundo sa kanya sa mga training niya o doon sa nag-start sila sa park. Walang, ang unang nagbukas talaga ng opportunity sa kanya ay yung mga magulang niya. Kasi hindi naman niya madebunk-debunk na noon pa man hindi ako sinusuportahan ng magulang ko, kaya dapat lang na si Miss Carrion ang aking i-acknowledge as uh, the, the people who opened this opportunity to me. Pero yung kung babalikan natin yung mga pre, uh, previous speeches niya, no, nanalo siya sa uh, World uh, Championship, it was his parents yung pinasalamatan niya. Ito lang talaga ngayon, itong taon, grabe talaga ang puso. Ang tigas talaga ng puso ni Carlos Yulo. Hindi natin masisi kung ang mga tao ay uh, nagagalit pa rin sa kanya. Dahil hindi, kahit anong sama, uulit-ulitin ko to, kahit drug addict yung nanay mo, kahit kriminal yung nanay mo, nanay mo pa rin yon. Hindi mo yan maipagkakaila na ang nanay mo ay nanay mo talaga, hindi mo yan maidi-deny. Kaya dapat uh, binibigyan mo naman ng honor o pag-acknowledge. Kaya gano'n na lang ang galit sa'yo ng nanay mo kasi dinisconnect mo sa, sa uh, social media, kaya wala siyang nagawa kundi magpa-press con. Dumali yan na aksyon na ginawa ni Missus Angelica kasi uh, mali ang maipahiya ang kanyang anak sa buong mundo, pero wala kasi siyang way na ma-reach out ka dahil blinak mo siya sa social media. So ngayon, uulit-ulitin ko, kahit gaano kasama ang ating mga magulang, magulang pa rin natin yan na dapat natin bigyan ng respeto at uh, pagkilala. Tingnan nyo itong uh, celebrity na to. Baka sakaling uh, matauhan si Carlos dito. Sana mapanood niya to.
Na I made my parents really happy. Na inobey ko sila, wala akong time na dinisappoint ko sila. Kasi mahal na mahal ko po yung magulang. Yun po yung promise ko sa sarili ko. Kasi ang dami pong kabataan ngayon na more on mga pangarap lang yung focus. Na ito gusto kong gawin. And I was like that for at some point. Pero ngayon na-realize ko na if maging success, successful ka in life, ang dami mong naabot, pero hindi mo naman kasama yung magulang mo sa journey mo, parang hindi siya worth it. Yung pinaka malaking drive ko sa success ko is na pagdating ko sa dulo ng life ko, I know na I made my parents really happy. Na inobey ko sila, wala akong time na dinisappoint ko sila. Kasi mahal na mahal ko po yung magulang.
Again, uulit-ulitin ko ng million times, meron po tayong karapatan i-correct ang ating mga kapwa kung ito ay napapasama na. At nakita nyo ba na nagmumura ako dito? Nakita nyo ba na binabalahura ko sila? Nakita nyo ba na binabato ko sila ng mga below the belt? Di ba hindi? Unlike yung ibang mga vlogger, YouTuber, grabe ko makamura, hindi makain ng tao. Pero ako ni minsan, hindi ko sila minura, hindi ko sila binato ng mga masasangsang na salita kasi alam ko na hindi naman nararapat na batuhin mo sila o atakihin mo sila personal. Yung pamamaraan na pwede mong maibigay in your little way, your advice, my advice, yan ang aking ginagawa. Kaya yung mga hindi sumasang-ayon sa akin sa mga vlog na ginagawa ko, free po tayo umalis at wag nang manood. Ang pinagtataka ko nga minsan kung bakit kung makakomment kayo dyan sa comment section ay uh, ang sama-sama ng host. Samantala, pag si Manny Pacquiao ang nagpuna, si Chavit Singson, si Mister Julius Manalo, yung mga celebrity, ano yung mga comment nyo? I agree. I strongly agree. Tama po kayo.
Yes po, agree po ako sinasabi nyo. Ganun ang mga comment ninyo. Pero kapag maliliit na mga vlogger na nagbibigay uh, sa question, nagbibigay ng um, payo, galit kayo. Hindi ko nila lahat, pero some of the viewers na nanonood sa vlog ko ay nag-iiwan pa talaga sila ng mga sarcastic words. And I appreciate those people who give respect to me. Maraming maraming salamat po sa inyo. Well, uh, let's continue. So ngayon, nasa Japan na si Carlos. Uh, at nakita naman natin na uh, ito yung isa sa mga inaabangan ng mga tao na bago man lang siya bumalik ng Japan ay uh, mabisita niya ang kanyang mga magulang. At yun naman ang hiniling ng buong uh, sambayanang Filipino na lumingon sa kanyang pinanggalingan. Pero anong nangyari? He failed to do it. Diba? So, kung ang pagpunta niya ngayon doon ay for training na, that's so sad. He will stay there for a long time. Pero kung pumunta siya doon to give gratitude sa mga professor niya sa kanyang academic o sa university kung saan siya nag-enroll, that's a good one. Congratulations. Kasi kailangan mo talaga magbigay pugay sa iyong mga sa mga naging kaparte ng iyong tagumpay. But remember, yung gratitude ay dapat nag-uumpisa sa sarili mong pamamahay. And that is to say thank you to your parents bago ka magpasalamat sa iba. Pero hindi mo ito ginawa. You failed again the people. Diba? You failed the expectation of the people that uh, you have you you visit your parents first before uh, moving back to Japan. Pero nandun na siya ngayon. At ito yung mga photos na nakita natin sa social media ngayon. So, ang photos po nito ay credit sa rightful owner. Hindi po ito sa ating sariling photos. So, that's one. Mm-hmm. So, hindi po masama tumanaw ng utang na loob sa ibang tao na naging kaparte ng ating tagumpay. But remember, bago sila ay, bago mo sila nakilala, your parents to say thank you to. Pero wala pa rin uh, action si Carlos Yulo. Wala, wala siyang pag-alala sa kanyang mga magulang. So doon po tayo nagiging sad at doon po tayo nagre-react kung bakit tinitiis niya ang kanyang mga magulang. Lilipas po itong lahat. Lahat ng pinatikim sa atin ngayon ay are temporary.
So, wag sana nating anti-, antayin na itong mga pinatikim sa ating mga material, kasikatan, karangyaan, ay lumipas na parang uh, bula na wala kang nagawa na mabuti bago bawiin sa'yo. Ito yung pinakapagsisisihan mo o pagsisisihan natin kung hindi natin ginamit sa tama itong mga resources na ipinahiram sa atin. We are just visitors here in this universe. Hindi po permanente ang lahat, even our life. We only live once. Kaya dapat ay gumagawa tayo ng kabutihan sa ating mga magulang at sa ating kapwa. So yun lamang po. Uh, maraming salamat sa inyong pag-antabay at sa mga pag-send ninyo ng mga heart uh, sa channel ko. Um, malaking tulong para sa akin na ma-inspired na gumawa pa ng maraming video. Thank you very much to all O F W watching this channel. I hope uh, everyone is safe, especially our loved ones back home, kasi binabayo po sila ngayon ng bagyo sa Pilipinas, and I, I don't even have my contact to my sisters, my pamangkin, kasi affected po kami sa Samar. Lagi po kaming binabayo ang Samar, Bicol, and the rest of in Visayas ay mostly affected when it comes to typhoon kasi daanan ang aming probinsya ng bagyo. I know that God will always be there for my family and for the victims of this uh, typhoon na rumaragasa ngayon. O ipag-pray po natin ang lahat na maging safe po. Naka-duty pa po ako ngayon, guys, so I just have five minutes to, uh, you know, to sit down for a break. And I have to go back now sa aking trabaho. So, time check po tayo, seven fifty-two. Uh, eight o'clock dapat resume na ako, pero well, uh, okay lang. I need to say goodbye for now. Maraming maraming salamat sa panunood ninyo, and I hope um, wag po tayong manira ng mga host. Especially ako, alam ko sa sarili ko na hindi po ako umaatake ng personal attack sa couple na ito. Um, maraming mga vlogger na grabe ang makapagmura. Malulutong na mura ang uh, kanilang binibitawan patungkol sa couple, pero I will never do that. Pero meron pa rin dito sa comment section ko nag-iiwan ng mga sarcastic comment uh, towards me. Sana hindi nyo, oh, sana naman magrespetuhan po tayo, okay? Thank you very much for watching, and I'll see you in our next video. Bye for now.